Sa tulad mo. Sumasagi ka ba lagi sa utak? Ang ngiti mo na nahagip sa lente. May pasabi na lang ako ng swerte kapag napasakay ka, baby. Italing araw ng Martes, para di halata ang alis. Di na sinulat mga letra na ng
Ito yung sabaw. Kanin section. Pala. Take out section. Ayan. Tapos, syempre, kakain ka na. Ayan. Anong araw ngayon? Biyernes. Ayan, Biyernes ng umaga. Time check, 8:30 a.m. Kaya kung ayaw nyong pumila ng mahaba, umaga kayo kumain dito. At okay lang ang pila. Iba talaga sa gabi. Ayan yung assistant ni Diwata Pares. Yung kitchen niya. Pero syempre, dito lang tayo sa labas. Ayan yung mga kumakain ngayong araw. <laughs> Ayan na sila, madam. <laughs>
100 kanina. Tapos yung 50 na.
Ma'am. Tapos na sila, ma'am.
Hi po.
Ah.
Uy, Mami Lucy. We're done.
<laughs> Okay lang, salamat. Pauwi na rin ako eh. Pauwi na rin kayo, ma'am. Nag-take out din si ma'am. Ano pa, Cavite po.
Ah, dito, Cavite din to.
Cavite. <laughs> Sa ano ako, Naic. Mas malapit siya.
Kaya nga 350.
Okay, thank you, ma'am. Pa-take out kasama mo.
Para hindi ka mali.
Ayan yung personal assistant ni Diwata. Naiiwan siya dito pag wala si Diwata.
So makikita mo puro chicken ang order kalimitan ng mga. Ayan, at wala nang pila. Madam Cashier, wala si Diwata. Wala si Diwata.
May taping yun. Pag ano? Magkano po pag longganisa?
Andun, andun, no? Diyan,
Magkano pag longganisa, te? 30 po. 30 lang?
Madam, nakaraan, nandito si Darna, oh.
Wala si Darna.
<laughs>
Dahil hindi ka pa ba pagod? Ano mo naman ako
Ayan, sabi din ng cashier, wala si Diwata.
At may sikin dito malinamnam. Ibang pares nagmula yan sa Diwata, lasang mapapa.
<laughs> Ano masasabi niyo sa chicken ni Diwata, sir? Asa mga kasama mo? So ayun, makikita natin puro talaga chicken ang order ngayong umaga. Masasabi mo? <laughs> Masarap. Imbitahin mo naman yung iba na kain na dito. <laughs> Kain na kayo. Sabi ni sir, kain na daw kayo dito. Ang sabaw. Okay, ang sabaw, sir. Sabaw ng pares. Enjoy na enjoy si sir. At ayan guys, wala nang pila sa cashier. So sa gusto hindi maabala sa pila, kumain na kayo dito ng umaga. So, ayan naman yung sa labas. May tinda din. <laughs> Ayan yung cashier ni Diwata.
Masarap.
Chicken ni ano. Puro chicken yung order.
Masarap.
Masarap. <laughs> Imbitahin mo na yung iba, ma'am, na kumain na dito.
Oo.
Ayan, puro chicken yung order nila. Silang apat na magkaka. Saan pa kayo galing, ma'am?
Dangwa.
Dangwa? Saan yun?
Dangwa. Sa may sampa.
Ah. So, yan, ito lang dinayo nyo dito. So, wala si Diwata, no? Sa taping daw.
Ay, nasa TV.
Batang Quiapo. Okay naman kayo. <laughs> Yan, salamat. Tayo yung isa kasama. Ano masasabi mo, sir, sa ano?
Ano daw masasabi mo?
Chicken ni Diwata. Chicken yung order mo eh.
Ano masasabi mo? <laughs> Diwata?
Mayain si sir.
Sarap daw, te, kasi sarap ko.
<laughs> Naubos daw yung kay sir. Busog na busog, sir. Sakto ang laki, no?
Sobra.
Saan? Ay, kasama niyo pa yun? Worker. Ayan, dami pala na. 8 sila. <laughs> So, ayan, 8 pala silang magkakasama. So, grupo-grupo talaga pag... <laughs> So, siyempre, di ba? Ang init eh. <laughs> Pero nakapapicture na kayo kay Diwata.
Hindi pa nga, kaya nga kami, pero wala naman.
Oo, nag-taping pala.
Yan o.
Yan. Yan yung condiment. Ito ni Diwata. Yan. Ayan yung PA, personal assistant ni Diwata. Ayan, ito yung delivery ng yelo. Ito yung take out. Walang pila. Ito yung sa labas ni Diwata. Pero pag gabi, di ba, sobrang dami ditong vendor. Pag umaga, konti lang kasi marami clearing nga. Ayan. Then yung banda kay Encanto, wala sila kasi umaga. So, maglakad pa tayo sa labas ni Diwata. Yan, may pila na naman. Yan yung traffic enforcer. Yan, dito yung labas ni Diwata. Ayan kay Diwata. Oh. Ka doon, ang daming vendor dito. Wala pala si Diwata. Yan. Ayan kay Diwata, oh. Ito yung labasan niya. Yan. Marami ditong vendor palabas kay Diwata. Meron din sa gitna, oh. Oh. Minsan paggabi dyan sa gitna na yan, maraming homeless na natutulog dyan. Oh. Yan. Meron din mga homeless na nakatira sa gilid ni Diwata. Yan.
So, huwag kayong mag-expect na walang mga butterfly or langaw. Oh. Yan, may mga homeless dito. Oh. Na mga homeless na dito na natutulog dito na gumagawa ng bahay, ganun. So ayan, that's it for this video. Yan oh. Yan oh, si nanay oh. Yan, kapitbahay yan ni Diwata dito. Diba? Yan, bilhan natin si nanay. Nay, kanong biskwit?
Ano kasi?
Skyflakes.
Ilan? Ah, 10, 10.
Pa, dalawa na eh.
Skyflakes?
Mm. Dati nay kasama niyo si Diwata dito?
Hindi ah.
Ay, hindi. Iba.
Hindi pa.
Pero ngayon, ano masasabi mo ngayon na sikat na sikat siya? <laughs>
Ano, happy rin ako sa kanya dahil nakakatulong sa amin, mahihirap.
Happy ka sa kanya? Oo, kasi yung mga customer niya nabili sa inyo dito.
Oo.
Oo.
At saka mabait ng tao yan.
Ah, mabait.
Oo.
Nung hindi pa siya ganyan kabili, mabili. Ngayon dinudumog siya eh, di ba?
Hindi Dinudumog siya ng tao. Eh, ako naman hindi ako makapunta doon dahil maraming tao, hindi ko rin makausap.
Oo.
'Di ba?
Oo. <laughs>
Mabait tao yan, mabait na tao.
Oo, si Diwata.
Pero sabihin nila salbahe, pero hindi. Sa akin lang mabait talaga siya.
Oo. Oo, noon pa na hindi pa siya ganyan dinudumog, mabait na siya.
Oo, oo.
Oo. So ayan, sabi ni nanay mabait kasi, 'di ba, katagalan niyo siyang kasama noon?
Oo.
Mm.
Dati nasa ilalim kami ng tulay na natutulog, kumakain kami salo-salo, ganyan.
Ah. Oo. Tapos ngayon medyo maano na yung narating niya, 'di ba?
Oo, oo. Nakakatulong sa amin mahihirap.
Oo.
Katulad ko nagtitinda ako, 'di ba?
Oo. Titi yung mga customer niya nabili dito, yung mga Grab, 'di ba?
Oo. Oo.
Kasi tumatambay dito, 'di ba?
Oo.
Oh. Malapit lang kasi to kay Diwata. Yan, doon kay Diwata banda.
Mabait si Diwata.
Ah. Yan.
Wala akong masasabi sa kanya.
<laughs> Oh, ayan.